Hi guys, good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat. Uh, ito guys, uh, i-road test natin to guys. Yung portable, ano yung ano ito? Portable action camera. I-test, i-test natin ngayong gabi. Kung maganda ba tingnan ng ano niya, camera ba. Ayan. I-test natin kung okay ba. Sa kalsada, pag umaga guys, okay to. Malinaw ang camera, hindi maalog, okay. Swerte tayo na ano tayo dito. Kasi kondisyon yung kanyang ano ba. So, uh, guys, biyahe natin, i-road test natin. Let's go!
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
Hi guys, mega love shout out! So ayan guys, punta tayo sa Bantig. Kunin natin ang anak ko. So ayan, ilagay natin dito. Kunin muna natin tong slipper. Tingnan natin, di ba tayo nabudol itong ano. Di pa yan mapuno. Gabi na, wala nang ilaw. Sundo muna tayo kay ano, kuya.
Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan.
Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala?
Ban ka? Ah, langan-langan. Langan-langan, makaka ibang kawanon.
Kahit saan pa mapadpad.
Tingnan na natin si Kuya.
Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandiyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga, sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad. Tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa Buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video. Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo. Sa likod ng lens, nandyan ang tapang, bawat upload ay laban. Sa agos ng buhay, lahat ng hirap pinipinta ng liwanag, hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sa putik hanggang sa liwanag, ang kwento mo'y inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng street o artista, basta puso mo'y totoo, yan ang mahalaga. J F C T V. Sa umaga sikat ng araw sa palayan, tahimik na mundo, hangin ay kaibigan. Kalabaw sa likod, kamera sa kamay, kwento ng buhay, dito nagsisimula ang tagumpay. Pero sa gabi, ilaw ng syudad, dikit at gulo, ngunit may pangarap. Kahit saan mapadpad ang yapak, hatid ng vlog ay tapat at bukas. J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama. Sa YouTube, sinong di makakakilala? Pakikipagsapalaran araw-araw, ipakita ang totoo, kahit saan pa mapadpad. J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo. Sahig ng lupa o kalsadang bato, pangarap ay tinatahi sa bawat video.
Ito man
Putil ng pawis, halakhak ng pamilya, ginto sa mata ng mga nanonood sa'yo.
Dire nakop ganere. Guys, nakop gani ha.
Agos ng buhay, lahat ng hirap, pinipinta ng liwanag. Hanggang sa marating ang inaasam na pangarap. J F C, J F C T V, buhay ay pelikula. Mix ng bukid, mix ng syudad, tunay na kwento, walang halong drama.
Kailangan ka
Sa YouTube,
Wala, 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 pulis.
Motor na lang ang dapat pa.
Niabot ng pulis dyan,
Ha?
Niabot ng pulis dyan.
J F C T V, ikaw ang bida sa buhay mo.
Ha? Sir?
Ha?
Ang pulis ba niabot ba sa sentro? Hindi sa motor.
Sa putik,
Hindi klaro eh.
ang kwento ng inspirasyon sa lahat. Hindi kailangan ng stig artista.
Road trip, road trip, road trip kami guys.
Yan ang mahalaga.
Back and forth.
J F C T V.
Daw di ka motor ya. Di ba daw kay nagdagdag ng volleyball?
Ha!
Ano ah, squad. Hindi na rin
Sa Sadyaw.
Ha?
Siya kadaog sa ayaw.
May panter daw daw.
Tanan?
Oh, pwede na daw kuya.
Ah, oh, klaro. Pila na daog ang kanang Black Eagle.
Pila na yung daw ya. Oh, yung trophy. Ha? Di ba pila yung daog sa pagduwa? Oh, ha? Pila yung duwa? Oh, pila ka duwa?
Kung katong naging tuig kinsa na daog.
Dai, badminton. Kita may uwa. Oh, nang singko?
Katong naging tuig kinsa to daog red.
Kaya daog.
Ikaw, buli kay baho kay kamapilog duwa. Yung kag duwa
Ah, may karoon na daog dia.
M L lang sig duwa na eh.
Wala may bawa naman sa daog.
Awa.
Ah. Oh, may klase Lunes.
Tuloy ng tulo.
Ha? Ano may klase Lunes? Jay?
Ha?
Tanan na tanan.
Ba hawa. Ko sa gina. Ginayaw.
Kuya wa kay pahuway pa man sila.
Ay, ano ko na pala. Ba nilaba karon na. Ah, wala pa. Ngayon mama. Ngayon mama. Ngayon mama yun. Ako may laban na. Pero mo pagbuot aga.
Panglaba mo mga ha. Sige init, mga akan malabahan to.
Tamad dito.
Hmm, nablay klase sa Sabado mo maday. Magunsa man mo maday. Jay.
Ha?
Ha?
Ano
Magunsa mo ma?
Ano?
Yung gubaan yung sikad, gas dagat sa pagkam. Pagbugat ni Jay ro ikaw.
Ito tayong malapit na guys. Mabale ang kuan da. <clears throat> Ay, gubaan ng bahay na. Dapat na tao da. Ha? May tao? Ito, bugas. Bugas na. May mga ano, mama daw. Ang bugas rin. Aroy.
Kuha pa pa.
Ah, pagkuhan na. Ayaw ko na. Ay, ron. Ha? Kilid. Wala yung kuhan ba? Suka rin. Apil ko ano. Red! Bugas daw, biraha.
Jared, crocodile.
Ah, kilid.
Oh.
Hindi, ada kada pa ko ano. Suka rin be. Sara, daghan na aslob. Kuware, Jay, oh. Jay! Kuha yung pinalit. Oh, sa sako tong powder.
thirty, forty, fifty.
Ha? Sa ija na isuwat, oh.
Kan yung da.
Ang ngita na minuog lain.
May donut. Kan donut.
Ha? Donut kinurit. Apila, maro kanon na nimo.
Kanita na.
Oh, sa utang bag-o naman eh.
one hundred agpan.
Oh. Wala Diyos.
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, fifty, fifty.
Wala Diyos, Jay. Jay. Diyos ba? Wala Diyos.
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, five, forty, fifty, fifty.
Piligtang rin.
Okay mo na.
Atan.
Sa bugas.
Adyoha kay mamarato ka mapuhon ba?
One
Saan na? Ah, na?
puro. Usa ka sakong bugas. Usa ka suka.
Ang ija ila ende re.
Oh, mao ra lagi ni imo.
Oh, tang to ija.
Ang lani,
Tang tay tang dai.
lani one hundred five.
Tang.
Ang tang asa man?
Papili tang duha. Ija.
Ang pila ka buok?
Duha.
Duha, forty-six, duha ka tang. Eight twenty nine. Atang.
Diyos ba? <laughs> Kanang orange det.
Adyoha kay mamarato ba?
Ha?
Adyoha kay mamarato daghan din bag.
Wah, ang utang. Rebate na na bagdok.
Palihog lang ko alsa tang to dito. Aw.
Dara da.
Nana kay gipalit sabon powder.
Oh, to ah, dito be, tumba. Eh, ikaw ang manubela day, i-plaster. Ayan guys, nandito na kami. Di makita to. Ika po aman. Do, takang ito. So, ayan. Hanggang dito na guys. Maraming salamat. Bye-bye!